Ayan, libre ang sakay ng 6X papunta ng Stanley. 6X at 6A. 6 pa. Ayan na guys, dito na ako mag-walking. Bumaba ako dito sa Deep Water Bay. Dito ako magmuni-muni ng konti. Dito ako napadpad dahil free ang bus ride. So, ang ganda pala dito guys. Ayan. Enjoy the view. Ayan, tanaw na tanaw yung peak Ocean Park. Super ganda pala din dito sa Deep Water Bay. Hindi pa yung mga tao, kaya video-video time. <laughs> Ayan, Southern Gift at saka may lifeguard sa taas. At ang oras ngayon ay 9:57. Tsaka hindi ako marunong maglangoy. So, 25 degrees. So, ito yung mga gamit ng mga lifeguard. May tindahan sila. Ayan. Yung toilet sa kabila. Iwan ko din ko yung toilet ito. Ganito pala to. Ayan o. Ditong banda. Lakad-lakad lang. Hayran ng ano, kayaking, mga sea dragons, boat, ay seaboard. Doon sa kabila, ang ganda doon, no? Enjoy naman niya yun, no?
Ang ganda sana pumunta doon. Hindi ko makita yung daanan. Yan yung tanaw na tanaw yung cable cars papunta ng Ocean Park. Mamaya punta ako doon sa Repulse Bay. Mas madaming nagtambay pala dito. Yan o. Madaming may barbecue site pala doon. Barbecue. Sana all. Makita ko dito sa taas. Ayan, nag-barbecue sila o dito. Enjoy, enjoy ang Sunday day off kahit na umuulan para hindi tayo lugi. Pero ako, mag-isa. So, walking na lang. Ayan. Dito lang yan sa Deep Water Bay. Ito ang bonding ng mga kasamahan natin. Barbecue. Ayan, nandito na ako sa kabila niya. Galing ako doon kanina. Ayan. Nandito naman ako sa right side. Ayan. Mag-view nga ako dito. Ganda din mag-view doon, no? Doon. Lakad ka sana doon papunta doon. Pero hindi ko nahanap yung daanan kaya pumunta na ako dito. Ganito pala ang view dito sa Deep Water Bay, Deep Water Island. Jogging area pala ito. Okay guys, so I'm here at Repulse Bay now. So Tin Hau statue first before going to the beach kasi umuulan naman din. May payong naman ako. Ayan, may book din dito. Ayan. Ang ganda nga naman, oh. Ayan. Ayan din. Doon na yung beach pero puntahan ko nga muna yung Tin Hau statue. Sulitin ko na. Welcome to Repulse Bay Beach. Ayan. Ang lawak ng beach dito.
Tapos may mga kahoy, pwedeng mag-tent. Welcome to Repulse Bay Beach. Ayan. Wow. Lawak talaga, may kainan. Pa, oh. Fitness. Ayan, may contest pala dito yung ano yung doon pala yung Tin Hau. Ito yung Tin Hau Temple. May contest ng Dragon Boat dito. Malapit sa Tin Hau Temple. Star God of Longevity. Ang ganda. Star God of Prosperity. Meron pa dito. Ito yung naabutan ko sa gilid na dragon boat nila, oh. Parang yung green yung nanalo. You know, drone. Atibay siya, atibay. Yakang-yakan niya yung ulan.
Parang ito yung nanalo. Oh. 23 degrees na dito sa Repulse Bay. Ganito kalawak din oh. Woo! Hindi sana umuulan, magpalipad ako ng drone. Kaso umaulan. Yes. Ulan ng konti kaya dito na naman yung mga tao sa gilid ng beach kagaya ko. Ang ganda. Grabe. Pero hindi kasi ako mahilig mag-beach kasi hindi ako marunong lumangoy. <laughs> Lakad-lakad lang. Yan yung bundok oh, napakaganda. Dragon boating dyan, pa-contest sila kaya madaming tao dyan. Ito yung view dito sa likod ng Repulse Bay Beach. Yan yung building, ang ganda. Umaambon na. So, patapos naman din ako, nag-video-video. Ayan. <laughs> Hindi zero ang aking Sunday. The Lovers Terrace of Stanley. Ayan. Tanaw muna tayo. The Lovers of Terrace. Yun. Dito na sa baba. Oh, Murray House.
Ang ganda naman, no? 1900, a brief story about this pier. Black Pier, originally known as Peter Wharf, situated at the end waterfront facing today's View Road Central. Okay.